Alitan ng magkakapatid sa San Carlos City sa Pangasinan, nauwi sa tagaan. Ayun, yung biktima, malubha at nasa ospital. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, RS38, Masantos Yakbasani, Chico Imin sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos sa kabuusan, Kuyang Angel, nauwi sa pananaga ang inuman ng magkapatid dahil sa kanilang matagal ng alitan sa San Carlos City. Sa paunang investigasyon ng mga tauhan ni Chief of Police Lieutenant Colonel Eliasar Edolmo, nagiinuman ng magkapatid na sila Efrem de Vera Escaño, 69 anyos, at ang nakababata nitong kapatid na si Jerry, 52 anyos, kapwa residente ng Barangay Bacnar sa lungsod. Subalit nang makailang tagay na sila ay naungkat ang matagal na nilang alitan na nauwi sa mainitang pagtatalo hanggang sa kumuha na ng itak ang suspek na si Jerry at pinagtataga ng kuya niya na nagtamo ng malubhang sugat sa ulo at kanang braso na agad ay nadala sa hospital na patuloy pang nilalapatan ng lunas ng mga doktor. Agad ding naaresto ang suspek, subalit hindi nabawi ang itak nitong ginamit sa krimen. Kasalukuyan itong nasa custodial facility ng San Carlos City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.